Okay, so tapos na yung pagkabit natin sa radiator, pati yung sa dito sa mga hose natin. Ngayon naman, ilagyan na natin to ng uh, coolant. Yan. So, ang ilalagay natin coolant is Uma Racing Coolant. Yan, ito siya. Uma Racing Coolant. So, ang gagawin natin, papaandarin natin habang nilalagyan natin para maano niya na, mahigop agad. Yan. Parang yun daw yung pinakamadali kasing paraan. Yan. So, nakita niyo yan, bubula at bubula pa yan, tapos bababa yan. So, hanggang hindi na nawawala yung bula at hanggang hindi siya stable na nandiyan sa taas, lagyan nyo pa lang lagyan. Yan. Pwede nyo rin piga-pigain yung mga hose. Yan. So, nagbawas pa rin, no? Nakaka six hundred, seven hundred liters na tayo. Bababa pa yan. Kasi magsi-circulate pa yung coolant eh. Dagdag pa ulit. Dagdag lang ulit. Kita nyo, bumubula-bula pa, tas bumabagsak pa yung tubig. So, hindi pa siya puno. Pwede nyo pang lagyan yan. Kailangan pang lagyan pag gano'n. Hindi pa nagsi-circulate masyado. Tapos tignan din natin kung ilang oras gagana yung fan. So, nakaka four minutes na. Hindi pa rin gumagana yung fan natin. So, makikita nyo, seven eighty milliliters na yung nilalagay natin. Ito pala, magandang pagkakataon para makita nyo yung temperature ng motor. Kailangan natin kumonect. Yan, o. Yan, connected. So, temperature natin nasa seventy-eight pa. Nakaka, magsi six minutes na yung recording, tapos nasa seven, yan, eighty degrees na. Ayan na, gumana na yung fan. <laughs> Kasi ang sinet up ko, pag nag eighty percent, tsaka gagana yung fan. So, nalaman natin gumagana yung fan. Goods, goods. Engine temp, eighty-five. six minutes na tayo nagre-record. six minutes nang bukas yung motor. Nagsi-circulate na siya. Ayan o, gumagalaw-galaw na o. Bubbles, bubbles na. Ihigop na ulit yan. So, lagyan na natin ulit.
So meron pa rin palang isang technique, yung may bubuksan tayo dito sa kabilang side. Totornil, ano, i-screw natin, tapos makikita natin doon, pag, pag puro tubig na yung lumalabas, okay na yun. So try natin, try natin. Itong arrow na to, yung may arrow, yan yung pwede nyong buksan para malaman natin kung may, may air pocket pa. Ayan o. Makikita nyo, puro tubig na yung lumalabas sa kanya. So, goods na to. Sasara na natin. Wala na masyadong, ah, uh, bo-, ano yun? Bubbles. Nawala kasi binuksan natin doon sa kabila. Umagos. So, dagdagan natin. So far, nakaka nine minutes and four. Magte ten minutes na tong video na nakabukas. Magte ten minutes nang bukas. Yeah, yeah, yeah. Ano, sinusuka pa niya yung ibang ano. <laughs> Ibig sabihin, medyo puno. Puno yung nalagay natin. Ah. Yan lang. Wala namang mga leaks yung sa ibang hose. Ayan o. Wala naman siya. So, safe. Ano. Sinusuka niya lang yung coolant natin. Puma, sayang. Wala na tayong panlagay sa reservoir. <laughs> Buti, dalawa binili natin. Hey! Okay na to. Naka sixteen minutes na tayo. So, pupunuin ko na lang ulit to. Sabay lagyan ko ng ano yung reserve, reserve, reservoir natin. Let's go!
Oo.
Ako, lagay na ako ng coolant sa radiator. Tapos binuksan ko siya. Tapos habang bukas, pinupuno ko. Tapos nung nagsusuka siya eh. Okay na ba yun pag ano, nagsusuka na?
Kumukulo ba?
Oo. Pagka, di ba, kunyari, nagsuka siya ng ano, sinu-, sinuka niya na yung coolant. Biglang bababa. Lalagyan ko, tapos biglang maya-maya, ilalabas niya ulit. Pag ganun ba, okay na yun?
Hindi pa okay yun.
Oh, ang tagal eh. Kanina pa ganun.
Ano Ilang, ilang minutes ka na nagaganon?
Ha? Mga seventeen minutes na eh. Tapos yung isang litrong coolant, gago, ubos na. <laughs>
Lagi, kulang isang litro dyan, boss.
Ha? So, paulit-ulit habang ano?
Malaki yan eh.
Habang Dire-diretso ko lang hanggang hindi na sumusuka?
Di ba nagsusuka? Di ba nags di ba nagsusuka?
Ha? Oo.
Bumababa, tapos pag bumaba, nawawala yung coolant sa ano. Hindi na makita yung coolant.
Tat Oo.
Wala pa yan, hindi pa nalalagyan lahat.
Oh, sige, sige. Di lal- tutuloy ko lang.
Bili ka pa.
Sige, meron pa ako eh. Dalawa binili ko eh. Sige, lalagyan ko pa. Akala ko okay na eh.
Bantayan mo yung temperature mo, kukunik mo sa U M A E C U, di ba nakikita mo yung temperature?
Oo. Lagyan ko ah.
Tangina, nakasam ko pa.
Ha? Ano?
Nakasam ko pa.
<laughs> Sam ko. <laughs>
Try mo bombahin yung motor. Wala pa, hindi pa yan.
Lagay pa ulit.
Oo, lagyan mo pa.
Sige, sige.
Nagkaano pa yan, dumadaloy pa. Huwag sobrang apaw. Kaya ganyan lang.
Sige.
Sige, sige, bombahin mo ah.
Bombahin ko ulit.
Oo. Bombi. Pag bumababa pa, ano pa yan, mayroon pang hangin sa loob.
Oo, sige. Sige, babantayan ko na lang to. Salamat.
Sige, sige.
Shout out kay Jan. <laughs>
<laughs>
Sige, salamat. Bye-bye.
Sige, sige.
Yan, nag-call a friend na tayo. Kasi parang ang bilis nga eh. Laging sumusuka eh. So, hindi pa pala yon. Yan oh, stable na. Ah, so, pag ganyan daw, dapat, kasi kanina kita nyo, bigla niya sinusuka. Pag ganun daw, nagsisirculate pa yung uh, coolant sa makina. So, hindi pa pwede yon. Check natin yung ano, temperature ng motor. eighty-six degrees! Parang dati pag nakaano ko eh, pag naka-steady tapos nakaganito lang yan, hindi kuma hindi umaandar, parang nagna ninety plus agad yan eh. Ngayon, oh, yan, eighty-six, eighty-seven. Yung fan ko pala guys, uh, nakasetting ako ng eighty. <laughs> Yan oh, hindi na, kung mapapansin nyo, parang hindi na siya masyado bumababa. Yan na yung time na pwede na nating ano, pwede na nating sabihin successful na yung pagbi-bleed natin. Ano, pinipisel-pisel ko na rin yung mga hose, yan. Parang goods naman na. Ganun pa lang mag-bleed. Buti, tinawagan natin si Jan. Lagyan na lang natin ng konti siguro. Yan. Pagkatapos, sa reserve na tayo maglagay. Sa reservoir na tayo maglalagay. So, pwede na siguro to. Improvise.
Okay, update. So yan, nakabit na natin ng ating big rad. Yan. Tapos, i-finit ko na muna tong side fairings. Tapos magtatabas tayo dito. Yan. Tsaka dun sa kabila. Ito dito. Yan, tatabas tayo dyan. So, mamarkahan ko muna sabay magtatabas tayo. Let's go. Mm, yan. Ito yung ano, ginuhitan ko kanina. Yung tatabasan natin. Unahin na muna natin to. Let's go! Yan. So, ito yung tatabasan natin. Namarkahan ko na. Yan. Isang straight lang. So, try natin tabasan. Hindi pala try. Tatabasan pala talaga natin. Fitment check muna. Fitment check. Ayan. So, nakapagtabas na tayo dito sa kabilang side. Ayan, oh. Diyan. Medyo may konting lapat pa rin eh. Ayan. Hindi ko lang kung kita eh. Ayan. Konti pa rin. So, try kong bawasan pa. Tataas ko lang. Alam ko nang gagawin ko. So, ito. Tabasin ko pa ng konti dito. Ayan. Okay na ako dito. Sa side na to. Okay na. Ito nyo, may awang. May awang naman. Hindi lang, pag nandito, hindi halata. Alright. Yan na. <laughs> Okay na yan. Dito naman tayo sa kabila. Yes, sir. Okay mga boss, dito naman tayo sa kabilang side. Dito lang yung ano natin na yun. Medyo malaki dito sa left side yan. Ano, malaki. Maka, maka, medyo makapal siya. Ito yung line natin. Okay yun, oh. Yes, sir. Testing. Dagdag pa tayo ng tatabasin dito sa left side. Hmm. Slow.
Uh. Medyo malaki-laki ang tabas na naganap dito sa kaliwang side na to. Check muna ulit, si fitment check ko lang to. Okay mga sir, so yan, minarkahan ko na rin pala yan. So ang tabas natin dyan is dito, pag ganyan. Tat, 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 tapos hanggang dalawa lang. One, two, tapos ito. Yan, hanggang doon sa kabila. Oh. Yan. Okay, be right back, may meeting lang. Fitment check. Clearance, kitang kita kita. Okay na yan. Okay na ang clearance natin na yan. So, babalik ko na lang yung kaha. Tapos okay na yan. Let's go. So, hanggang dito na lang ang ating vlog mga sir. Salamat, sana nag-enjoy kayo at huwag kayong magsawang sumuporta sa page natin. Keep safe, ride safe, God bless. Let's go!